Hello guys, happy Mother's Day sa lahat. Dito ako guys nagtitinda. Titinda kami dito guys, ayan oh. Sa tabi, sa tabi, sa tabi. Si JJ oh. Si JJ yata eh. Ayan guys. Doon ka bumili sa may ano doon? Lagay mo lang dyan na. Yan na lang, baka mamaya ano yun ng pusa eh. Ayan guys, oh, dito kami nagpwesto. Yan, kalsada yan dyan. Ito. Ito.
65.
65 yun?
Oo.
Anong ko, 55 lang eh.
55. Tuna yan eh.
Ah, tuna?
Tuna. Oo.
Yun guys. May nagtitinda doon ng ano, chicken pastel. Ayan. Kami, tapos doon nagtitindang mangga. Ayan. Ayan guys, dito lang kami nakapwesto. Ayan, daanan ng tao dyan. Dito. Ayan guys. Mga punda dito. Daanan yan dyan. Daanan ng mga sasakyan, dito kami sa tabi. Ayan, mga tinda ko. Ayan. Ayan guys. Ang dami naman bumibili. Kumusta na kayo guys? Magandang gabi sa lahat. Magandang umaga. Yan, happy Mother's Day sa lahat. Yan. May mga nag-ano din dito. Tinda tayo, tas bukas. Yan, guys. Guys, bye guys. Please like and subscribe guys. Thank you. Salamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. Kumusta na kayong lahat dyan? Bye guys.